Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, eto na. May naalala tuloy ako, haha. Pagdating sa room, di na tumayo kasi nakita lang niya yung hita na maputi. Kaya nalabas na na siya ngayon kahit anong gagawin, di na nakatayo, urong na. Lalaki kung maka-L wagas. Wala naman pala. Ang ating sender, mga kasawi, isang babae na ang sabi niya, yung lalaki daw ay nakita lang ng legs na maputi, eto na ay nauna. So yung ending, kahit paano daw yung gawin nila, ay hindi na na-L ang isang lalaki kasi nga nauna na siya. So yung ending, sabi ng babae, kahit paano ang gawin ng isang lalaki ay wala rin naman pala talaga. So kumbaga, ibig sabihin nun, puro yabang lang, pero wala namang maibubuga. So siguro, mga kasawi, yung suggestion natin dito, kapag ka ganito, lalaki lang talaga na yung matanda or yung nagkakaedad na lalaki, kapag, 'di ba, sila naman talaga yung more on mas nai-excite kapag ka nakita sila ng mga ganitong mapuputi yung legs, yung nakakita sila ng sexy, 'di ba? Yung parang sila ba yung tipo na sobrang L na L sila sa mga nakikita nila minsan. Pero yun nga lang, kapag ka nagkakaedad na talaga ang isang lalaki, hindi na talaga ganon kalakas yung kanilang, alam niyo na yon, yung L nila. Dahil syempre, sila ay meron ng edad. So, ang nangyayari, kaya wala na, nganga na sila kapag kaano, wala na ito. Hindi kagaya ng mga kababaihan, sabi ko nga sa inyo palagi dati, na mas ma-L naman talaga ang mga kababaihan kasi kahit sila ay nauna na. Pero after 1 hour or 30 minutes na, nagkakaroon na kaagad sila ng pait-pait ulit. Hindi kagaya ng mga kalalakihan kapag sila ay na, ano na, wala na ito. So matagal na ulit, inaabot na ng 2 oras para sila ulit ay lalaban. Hindi kagaya ng mga kababaihan, kapag katapos na ito, may laban pa ulit. Talaga silang mauubos yung lakas mo kapag ka nakahanap ka ng isang babae na ganito talaga ka-L, mga kasawi. Kasi may mga kababaihan talaga na sobra-sobra yung L nila pagdating dito, mga kasawi. Kaya ikaw, kapag ka matanda na yung isang lalaki, talagang ganun yung mangyayari. Wala pa rin ito, nganga talaga. Pagkatapos nito, wala na. Tapos na yung ending, ikaw lang yung mabibitin na mga kababaihan kapag ka nakatagpo ka ng isang lalaki na medyo may edad na kasi wala na itong laban, mga kasawi, pagdating sa kama. Kumbaga sa atin, syempre, pagod na rin sila, yung tuhod nila hindi na ganun kalakas, hindi kagaya ng mga kalalakihan na medyo may bata-bata pa, talagang may laban pa ito. Hindi kagaya ng mga kalalakihan na bata pa ito ay talagang mapapalaban ka kahit ilang rounds pa yan sa isang araw, kayang-kaya pa nila. Unlike sa may mga edad na na mga kalalakihan, yun, mga kasawi.
Kaya sa ating sender, ayan, kaya kung ikaw ay nakaranas ng medyo may edad na kalalakihan, masasabi ko lang yun talaga, tiisin mo kasi nga ang iyong kapareha ay medyo may kaedadan na, 'di ba? Pero may mga kalalakihan din naman na kahit may edad na ay malakas pa rin, pero kabibihira lang yun, mga kasawi, na nakatagpo ng ganon. Kasi nga, syempre, kapag matanda na ay iba na rin talaga yung kanilang lakas, hindi na ganon kagaya ng mga kabataan nila noon. So, yun lang po, mga kasawi, ang ating suggestion sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.